Paano mo masasabi na matibay talaga yung water station mo or may quality siya? Hi, I'm Richard Enriquez from Enriquez Water Equipment Enterprise of Plaridel, Bulacan. And today, mag-discuss po tayo ng konti about sa product namin, bakit ko nasabi na matibay siya. Okay? So, number one po, napaka-importante is yung piping. Okay? Yung piping na ginagamit namin is gray pipes. Nakita ko na po yun with 170 PSI, 180 PSI. Hindi po siya bumibigay. Tapos yung mga union patente po nito, pag tinignan niyo yung mga thread niya, makakapal po yung thread. So hindi po yung nalo-lost thread, hindi yung bumibitaw. Unlike nung ginagamit pa namin yung blue, minsan tatawagan ka ng kliyente mo na bumigay yung union patente. So simula po nung gumamit kami ng gray pipes, hindi po nangyari yon. Ngayon, yung iba gusto naman PPR pipes, okay din po yun, matibay po yun. Kaya lang, sobrang mahal. And then, merong mga mura nga, pero pag tinignan mo yung thread niya, medyo manipis. So, bumibigay din. Ang dami ko rin pong experience na bumigay yung PPR. So, yung logic ko is, nag-PPR ka nga, bibili ka naman ng mura na maninipis yung thread. So, I guess, para sa akin, okay na rin yung gray pipes na ang gamitin namin. So, yun ang number one sa akin, gray pipes ang atin. Number two, bakit matibay yung panel namin? Meron po itong A+ control panel. So, meron tong mga contactors, meron tong overload, meron tong circuit breakers. So, protected po yung makina natin in case nag-iinit yung motor, mataas yung ampere na kinakarga niya, yung full load current niya. Dahil medyo kinalawang na yung shafting, medyo lumalaban. So, meron tong overload relay na magtitrip bago masunog yung winding. Okay, so napaka-importante ng mga overload relay na yon. Tapos meron tong contactor. Yung contactor naman, siya yung nagbibigay ng power sa motor, pero yung controls niya, meron yung tinatawag nating coil na mababa yung ampere. So yung dadaan na ampere sa mga float switch mo, mababa. Sa mga push button mo, mababa kung meron kang contactor. Ngayon kung wala kang breaker, diretso yun. Kung 10 ampere yung kinakarga mo, dadaan sa push button mo, 10 ampere din yun. Dadaan yun sa mga float switches mo, 10 amperes din yun. So, mas malaki yung chance na madali silang bumigay dahil nami-meet nila yung capacity nila na 10 amps. Yung mga float switch, kita mo, maximum capacity nun is 10 amps. So, mas madali silang bumigay. Kaya minsan, tatawag, ay nasunog yung ganto, yung push button nasunog, bumigay yung ano, paano nga, naka-circuit breaker lang at walang mga contactor. Okay? So, Applus control panel ng amin. So meron yung contactor, merong circuit breaker, merong overload relay, dalawa ang circuit breaker nun. And then, ang isa pang maganda ron, meron yung tinatawag natin na bypass switch. In case nasira yung float switch mo, yung raw tank empty float switch mo o product full mo. Ngayon kung wala kang bypass switch, so maobliga ka na tawagan yung ano mo, tapos sabihin nila, tanggalin mo yung wire na to, tanggalin mo yung wire na yon, pagdikitin mo muna yung wire na yon para mapaandar mo. So pinadali natin yon, meron tayong ano ron, test switch or bypass switch. Pag yun, tinest ko, inon ko siya, bypass, umandar yung makina, ibig sabihin, yun ang sira. Either may putol, either may sira yung float switch. Pero pag binalik mo sa off, tas ayaw umandar, malinaw na malinaw yun, 1 plus 1 yun. Napakalinaw na sira yung float switch. So, iba-bypass natin yun. So, yung tatlong float switches na yun, meron siyang test or bypass switches. And then, pag ang timer ang nasira, meron din to. Pag nasira yung low pressure switch ninyo, meron din tong bypass. So, napakaganda ng panel na to. And then, another thing is, ano namin to, yung mga wires na ginamit namin dito sa control, iba yung sa power wiring tsaka sa control wiring. So, hindi nagiinit yung wire mo, wala yung chance na masusunog yung wire dahil manipis yung ginamit. Design po namin, well taken care of po yung mga ganung bagay, yung design. So, paglabas ng panel, puro royal cord na po ginagamit namin para kahit mabasa or malubog ng konti, very protected tsaka durable po yung mga wires na yun. Okay? So, dalawang major point po yun. Number 3, bakit matibay? Dahil tama po yung mga sizes ng pumps na ginagamit namin. Actually, triple po yung ginagamit namin dito at gumagamit po kami ng 1.5 horsepower na vertical pump. Okay? So, yung vertical pump na to, yung buga niya actually, sinasakal pa namin ng konti kasi sobrang, I mean, kaya niya pang maglagay pa ng isang membrane. Pero for 3, tama-tama lang yung 1.5. Tapos, unlike kasi pagka nag-triple membrane ka tapos kumuha ka ng horizontal lang na pump, minsan sayang yung ininvest mo dun sa tatlong triple dahil kulang yung pinifeed mo na tubig. So, di bali ng sobra ng konti, sakalin natin ng konti yung flow, yung volume, pero na-meet mo yung required volume of water para makuha mo yung maximum production ng tatlong membrane na yon. Okay? And Dahil tama nga yung mga sizes ng pumps, dapat tama rin yung connection ng tripole membrane mo. So dito, marami akong nakita talaga na iba yung connection nila, ganon. So minsan, iniisip ko bakit ka nag-tripole membrane kung ganito mo rin kakabit. Siyempre, pag ganito mo kinabit, dapat alam mo kung ano yung expected reject mo tsaka expected product mo pag ganito ang connection mo. Pag sineries parallel mo o parallel series o ano o naka-parallel, dapat alam mo kung ano yung projected mo na reject water tsaka product water. Hindi kinabit mo lang tas bahala na si Batman kung ano yung lumabas doon. Dahil siyempre nag-invest yung kliyente, dapat kahit papaano magiging matipid yun sa kuryente, matipid yun sa tubig, but hindi niya sinasakal, binabara or naabuso yung membrane dahil sa maling connection. Okay? So, 15 years po kami sa industry, so marami na po kaming natutunan dito, and up to now, we are still learning and we're trying to improve kung kaya po namin pagandahin pa yung system natin. Pero pagdating sa water station, I am very confident to say na isa po kami sa pinakamaganda tsaka quality yung design. Plus, isa po kami sa mapagkakatiwalaan and isa po kami sa merong magandang technical support sa kliyente. Sabi ko nga, pag malayo, syempre hindi naman pwedeng, let's say, pagtawag mo malayo ka, nandiyan kami kaya kagad. Kung kaya namin turuan yung tao mo na by phone or by ganito, ganito gagawin natin, magaganto. If you have the patience na tulungan kami in that case, so baka masolve natin yung problema. Ngayon, pagka talagang nakita ko na hindi kaya, hindi ano, then we don't have any option, pupuntahan po namin yun. Okay? Pero as much as possible, kung kaya natin by phone, tulungan namin kayo, tulungan nyo kami. Ang one factor doon is natututo kayo, na natututo kayo in one way, paano magtanggal ng union patente, paano kung makonting leak lang, paano magputol ng pipe. So, in one way, dapat as owner, natututo rin po kayo sa mga ganong part ng business. Okay? So, 8 minutes na. Siguro maglalagay ako ng part 2. Maraming maraming salamat po for watching and sharing and giving us a like. Hindi pa tayo kumikita sa YouTube, but somehow, somewhere, someday maybe. Okay? So, I'm Richard Enriquez from Enriquez Water Equipment Enterprise of Plaridel, Bulacan. Meron po kaming Branch sa North Fairview, Dollar Street. Yung wife ko po nag-manage doon. Kompleto po yun from pet bottle, slim, round gallon, capsules, filters, water station parts, meron po sila. Okay? So, kung malapit po kayo ron, doon po kayo bumili. And parehas po kami. Hindi po kami puro marketing bola-bola or marketing mekos-mekos. So, kung ano lang po yung tama, yun lang po yung sinasabi namin. Hindi po kami nangangako ng sobra at hindi rin po namin nililito yung mga kliyente namin in terms of anong maganda, purified, ganon. So, yun po. I'm Richard Enriquez of Water Equipment, Enriquez Water Equipment, at gaya po ng sinasabi ko lagi, think to improve yourself, think to improve your life. God bless.